Magandang araw sa inyong lahat mga kapatid at welcome na naman sa aking munting channel. Sa videong ito mga kapatid ay mayroon po akong ituturo sa inyo isa na naman pong karunungan. Ito po ay in-request po ng isang ating subscriber at ito po ay ang karunungan po para sa mga kahilingan upang mas madaling matupad. Pero bago po ang lahat, kung ngayon ka palang napadaan sa aking munting channel, ay mag-subscribe ka na at pindutin ang inyong notification bell. Marami na po akong nai-upload na mga karunungan na ganitong klase na para sa kahilingan, tulong upang mas madaling matupad ang inyong mga hiling. May mga mabisang karunungan na po ako na nai-upload dito. Subalit dahil mayroon na naman pong nag-request, ay magbabahagi na naman po ako ng isa na naman pong karunungan. Pero po, pero ito po ay kakaiba doon sa mga karunungan na aking nai-upload dati. Iba po ang mahiwagang salita na ating gagamitin dito. Mabisa din po ang mahiwagang salitang ito. At ganito po ang pamamaraan. Una ay dapat inyo itong gagawin sa araw ng Biyernes. Mas maganda po kung tahimik ang lugar, walang nakakaistorbo sa iyo. Mas maganda po na ikaw lang mag-isa at ang oras ay nasa sa inyo na po kung anong oras po ang inyong bakante. Ganito po ang inyong gagawin. Kukuha po kayo ng isang kapirasong papel at kukuha din po kayo ng isang ballpen na hindi pa nagagamit. Kahit na anong kulay ay okay lamang. At pangatlo po ninyong ihahanda ay maghahanda po kayo ng puting kandila at lighter. Ito po ang inyong gagawin mga kapatid. Una po ay isusulat po ninyo ang mahiwagang salitang ito doon po sa kapirasong papel at isunod sa ibaba na parte ang inyong kahilingan. Halimbawa, kung ikaw ay hihiling ng pera ay ilalagay po ninyo doon ang amount ng pera na inyong hihilingin. Kung gadget naman ay ilagay po doon ang gadget na inyong hihilingin. Pagkatapos po ay basahin ang mahiwagang salita.
na nasa itaas na parte ng tatlong ulit at isunod din po ang inyong hiling na bagay ng tatlong ulit. Pagkatapos po ay tupiin po ito. Matapos po itong matupi ay takpan po ng inyong dalawang palad at pagkatapos ay sunugin po ito gamit ang puting kandila. Ang abo po nito ay inyo pong isasaboy sa hangin at hayaan na po ang kalikasan na gagawa ng paraan upang matupad po ang hiling ninyo na inyong isinulat. Lagi pong tandaan na dapat po buo ang inyong pananalig at paniniwala habang ginagawa po ninyo ang kaparaanang ito nang sa ganoon po ay magkatotoo o darating po sa inyo ang bagay na inyong gustong dumating. Huwag pong kalimutan mga kapatid na gumawa ng kabutihan lagi sa ating kapwa nang sa ganoon po ay pagbibigyan po tayo ng Diyos at ng kalikasan sa ating mga hiling. Hanggang dito na lamang po mga kapatid, ingat po tayong lahat.